Mga everyday na gawain ko bilang isang nanay, asawa at content creator. Hello mga Marites! For today's video, maaga akong nagluto ng lunch dahil nga marami kaming ganap ngayong araw. Ay Diyos ko, pagpasensya nyo na yung boses ko ngayon dahil medyo bungad pa ako dahil meron akong ubot sipon. Fast forward, pagkatapos namin kumain, binihisan at tinayusan ko na tong si Zoe para maihatid na namin siya sa school. Pagkatid namin sa kanya, dumiretso na kami sa dentist dahil nakaschedule kami ngayon. Sa mga nagtatanong po pala kung saan ako nagpa-brace, dito po sa Tooth Central Dental Clinic. At yung dentist po namin ay si Doctor I J Muldong. Located po ito sa may Ramar Village, katapat ng Saints ko sa may likod ng seven eleven. By the way, hindi po to sponsored, sinishare ko lang po sa inyo. Dating nga namin, pinapili na kami ng rubber at linagay na rin yung mga P P E namin. Hindi ko alam kung anong exact na tawag dyan. Diyos ko, kayo na muna rugong mag-isip. Sobrang babait at talaga namang aasikasuhin ka ng mga nagtatrabaho dito, kaya talaga namang sobrang gustong-gusto namin dito. O yan, mukha na akong mang-o-opera at magre-reband ng buhok, Diyos ko. Nasuot na nga rin yung sa asawa ko at nauna na nga akong nagpa-adjust sa kanya. Isa-isa na nga chinek ni Doc yung ngipin ko at okay naman at wala naman natanggal sa mga bracket ko. Magaling kasi si Doc at napakatibay ng gawa niya kaya kahit nagmumukbang ako ng crispy pata at lechon belly, hindi talaga ako natatanggalan ng bracket. Alam nyo dati, napakapangit talaga ng ngipin ko kaya talaga naman sobrang nagpapasalamat ako kay Doc dahil gumanda na yung mga ngipin ko. Sobrang maire-recommend ko sa inyo si Doctor I J bukod sa napakabait na niya, napakagaling pa niyan at napakamaasikaso sa mga patient niya. At ang maganda pa dito, napakalinis nila at talaga namang napaka-aesthetic ng clinic niya. Katapos namin sa dentist, dumiretso na kami dito sa school ni Zoe at tamang-tama naman palabas na sila ng school. Akala niya nga wala siyang sundo kaya nung nakita niya ako talaga namang tuwang-tuwa siya. Di kasi sila basta-basta papalabasin kung wala yung parent or guardian kaya talaga namang tuwang-tuwa siya nung nakita niya ako. Sabi, napakabilis talaga ng panahon, parang kailan lang binubuhat-buhat ko pa lang tong anak ko pero ngayon nag-i-school na siya. Tuwang-tuwa nga kaming mag-asawa dahil habang bumabiyahe kami, binibida niya yung mga nakuha niyang star. Nung nag-uumpisa kasi yung klase, talaga namang umiiyak siya at ayaw niyang magpaiwan at ayaw niya nang pumasok sa school. Pero ngayon nga, napakasarap lang sa pakiramdam dahil unti-unti na siyang nasasanay at napakalaki na ng improvement niya. Fast forward, pag uwi namin ng bahay, pinunta na ng asawa ko yung mga baby niya.
Ay nuko,
Ayan pala yung bisyo ng asawa ko, ang pagiging plantito. Ayun, tignan niyo naman, meron siyang sili, may celery, may kalamansi, may kamatis, kompleto rekados. Diyos ko, kaya darating yung araw nito, magtitinda na rin ng gulay sa palengke yung asawa ko, ano ko. Ay, no ko, tignan niyo naman, meron pa siyang padaw ng kalabasa, may dahon pa ng saging dito. Ay, Diyos ko, meron pa siyang bulaklak ng patay. <laughs> Namili nga siya ng bagong paso dahil binigyan siya ng halaman ng biyenan ko. In fairness naman sa asawa ko, malamig yung kamay niya at lahat niyang tinatanim niya talaga namang nabubuhay at napakaganda ng pagkakatubo. Kung hindi niyo naman pala natatanong, kabaliktaran ko naman yung asawa ko dahil napakainit ng kamay ko. Kaya pagdating sa mga halaman niya, hindi talaga ako nakikialam dahil namamatay pag hinahawakan ko, Diyos ko. Kaya hindi ko talaga siya tinutulungan at binibidyoan ko lang siya dahil pag tinulungan ko siya, sayang lang yung pagod niya at mamamatay lang yung mga halaman dahil sa akin. Inaasar niya nga ako dyan at hindi naman daw totoo yon at dinadahilan ko lang. Buti pa daw magdilig na lang ako para may ambag naman daw ako. Dahil nga masunurin at mapagmahal akong asawa, ala ka. Tinulungan ko na nga siyang magdilig para naman kahit papano may ambag ako. Pero pag namatay yung mga halaman niya, ay di ko nakasalanan yun, no ko. Ay doon ang mga halaman na to, ah. Buti pa sila nadidilig. Mapapasana all ka na lang talaga, no ko.